Okay mga idol, ituloy natin yung ating gawain. Ayan. Habang tayo paabante na paabante, ang mga putik na yan, itutulak lang natin yan. Yan. Mga idol. Tapos sa mga sulok na yan, itong yung masikip. Kailangan makuha natin yung putik dyan sa mga yan. Ilabas natin para mabakpilan natin yan mga idol. Sa mga ganitong mga masikipan mga idol, dahan-dahan lang. Huwag tayo magmadali. Dahan-dahan lang ang kilos na baka madamage yung pile na yan. Yan. Mga nag-umpisa pa lang dyan. Lagi magantabay. Yan mga idol. So mga idol. Tapos itulak natin na palayuin natin yung mga putik para mayroong space yung ibabackfill natin na lupa, yung magandang materyales. Yan. Yan lang mga idol. Oh. Pag mayroon ng space na ganyan, yan, alinisan lang maigi para hindi mag-rubberize yung ating ibabackfill na lupa. Kailangan walang matirang putik. Yan. Ganyan lang mga idol. Oh. Tanggalin lahat mga putik na yan. Yan, may lumalabas sa tubig. Pero pag nabackfillan na yan, wala nang lumalabas yan ng tubig mga idol. Magsaraduhan na siya. Yan. Nakalayo pa ng konting ganyan mga idol. Nakalayo na. Magbabakpil na tayo para makalapit tayo niyan. Okay. Ang pinakauna nating backfillan mga idol, doon sa may kanto dyan, sa may pinakagilid dyan. Yan, meron pa natin ang putik, oh. Itanggalin natin maigi. Yan mga idol. Para walang may halo na putik sa magandang materyales. Taktak natin yung putik. Okay mga idol. Ito yung mga materyales mga idol, itong mga lupang maganda, oh. Medyo malayo siya. Bunga, di nila makapasok mga truck kasi malalim. Yan. I-ano natin.
Para mailapit doon sa ating babakpilan. Ganyan mga idol ang diskarte sa mga ano ganito may putik na lugar. Yan. Kailangan bago bakpilan, siguraduhin na walang putik na matira para hindi mag-rubberize yung ating babakpilan, ang ating ano platform. Yan mga idol. Oh. Yan mga idol. Lagyan natin ng lupa dito sa sulok. Ito na unahin natin. Yan. Yan unahin natin na lagyan. Yan mga idol. At siksik natin yan. Kung paglagay ito mga idol ng lupa, kailangan ay parang binibinching na ganyan, oh. Yan, ganyan. Siksik mo na ganyan. Tapos saka siksikin. Yan, oh. Oh. Tapos lagyan mo ulit. Yan, sa mga sulok na yan kasi mahirap ano, yan. Igipitan. Oh. Yan na. Siksikan, siksikin. Banti ka na konti. Iyan doon sa sulok na yun para yung lupa doon na putik may tulak. Yan. Yan, siksikin maigi yan mga idol. Yan. Yan. Lahat dito sa gilid na yan, yung mga malinis na, yan, wala nang putik, lagyan na yan. Para dahan-dahan tayo abante. Pero kailangan siksik nyo mga idol ha. Yan o. Huwag nyo biglahin na ano, lagyan. Siksik mo na ganyan. Tapos lalagyan ulit. Yan. Binibinching siya. Binibinching yan, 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 yan. Yan ang binching tinatawag mga idol ha. Parang may ano, yan. Yan. Layer natin. Tapos, madagdagan mo naman dito. Yan. Kasi yung tubig, galing dyan, oh, sa mga gilid-gilid na yan, lumalabas dyan. Kaya taasan natin ng konti para hindi na lumabas yung tubig. Gilid-gilid. Yan. Siksikin lang maigi mga idol.
Ganyan lang ang pag ano dito sa mga board pile. Paglagay sa mga masisikip, paglagay ng paggawa ng ano, platform. Para sa kabila, oh, ganun sa kabila, oh. Nag-ano sila. Ayun, oh. Bakit ang labo ng aking camera mga idol? Bakit lumabo? Ayun. Lagyan natin ulit. Okay. Ganun lang mga idol ha. Ang pagsiksik. Tapos lagyan ulit ng ganyan. Yan. Lagyan nyo ulit. Para abante tayo ng abante. Makabante tayo yan. Oh. Ganyan lang mga idol. Tanggalin muna yung maputik. Itulak mga putik na yan. Saka tayo mag-backfill. Yan. Para yung lupa na to, pinakaharang doon sa tubig. Maraming tubig doon, oh. Sinisipsip ng water pump. Yan, mga idol ang diskarte. Para mapadali yung trabaho natin. Ayun na, ilalagyan nila ng ano. Sisipsipin na naman, oh. Yan, water pump. Okay, mga idol. God bless sa ating lahat.